Tila isang lihim na hangin ang dumaan sa ating telebisyon. Biglang naglaho ang ilan sa ating mga paboritong artista. Iniwan ang mga alaala at kantang humuhugot ng lungkot at pagmamalaki. Sa video na ito, hahanapin natin kung paano nagsimula ang kanilang ningning, bakit biglang nawala, at saan sila ngayon. Mga kwentong magpaparamdam muli ng init ng pagiging Pinoy at pagmamalaki sa pagbabago. Manatili hanggang sa katapusan dahil bawat segment ay may nakatagong aral at isang paalala. Ang ating mga artista, tulad natin, ay naglalakbay din para hanapin ang kanilang kapayapaan at bagong layunin. Ikauna, Serena Dalrymple. Mula sa batang artista na nagdala ng kasiyahan sa mga pelikulang pamilyang Pilipino, naging tahimik na bayani ng sariling buhay. Noong huling dekada ng nineteen nineties at unang bahagi ng two thousands, kilala siya bilang Best Child Actress at nagbigay ng maraming alaala sa ating mga reunion at handaan. Pinili niyang mag-aral ng mabuti at lumipat ng bansa. Nagtuon siya sa akademya at sa pagbuo ng personal na buhay kasama ang kanyang banyagang partner. Ngayon, mas pinipili niya ang katahimikan ng pamilya sa Amerika, nag-aasawa at nagtatayo ng simpleng tahanan, at nagbabahagi ng bagong yugto sa social media. Ikalawa, Michelle Madrigal. Noong una, isang batang aktres na kilala sa tapang sa pag-arte at sa mga malikhaing kontrabida na tumatak sa T V. Nag-ambag siya sa isang sikat na teleserye at pelikula sa A B S C B N at hinangaan ng masa dahil sa versatility. Nag-aral siya ng culinary arts sa Texas at lumipat sa Estados Unidos. Nag-asawa, nagkaanak, dumaan sa paghihiwalay at muling bumangon hanggang sa muling magbuo ng pamilya. Walang pangalang ilalabas na hindi opisyal o kumpirmado. Ikatlo, Makisig Morales. Mukha ng maraming batang Tagalog noon. Puno ng awitin at palabas. Naging pundasyon ng showbiz para sa iba pang tagumpay. Nang lumaki, sumama siya sa pamilya sa Australia at nagtatag ng bagong tahanan at maliit na online business.
Sa kasalukuyan, patuloy siyang kumakanta pero higit sa lahat ay inaalagaan ang pamilya at negosyo. Pinipiling mamuhay ng tahimik at matiwasay sa banyagang lupa. Ikaapat, Jewel Mische. Bagong mukha na may malaprinsesang ngiti at lead roles. Naglakbay siya papuntang Amerika para magsimula ng pamilya at iwanan ang showbiz. Pinili niyang tumuon sa pagiging asawa at ina at bumuo ng isang payak na buhay sa ibang bansa. Kahit nagdulot ng pangungulila sa fans ang pagkawala niya sa telebisyon, ramdam din ang kagalakang natagpuan niya sa kapayapaan at ligaya kasama ang pamilya. Ikalima, Princess Punzalan. Kilalang kontrabida na may malakas na presensya sa primetime. Madalas siyang nakita sa mga teleserye at film festivals. Nang lumipat siya sa Amerika, nag-aral siya ng nursing at pinili ang pagiging hospice nurse bilang bokasyon. Kahit matagal na siyang bumaba mula sa entablado, ipinakita niya na ang sining ay maaaring magbukas ng bagong serbisyo sa kapwa. At sa tahimik niyang paglilingkod ay lumulutang ang malasakit ng puso ng Pilipino. Ikaanim, Joyce Jimenez. Tinaguriang Pantasya ng Bayan. Noong dekada nineties, may malaking impluwensya sa sinehan at endorsements. Hindi biglaang pagkawala ang ginawa niya. Inuna niya ang pamilya at pribadong buhay sa California, kung saan nagkaroon siya ng tatlong anak at naging aktibo sa fitness at motherhood. Sa katahimikan ng tahanan, nagsulat siya tungkol sa motherhood at nagbahagi ng karanasan sa mga tagahanga. Isang pagpili ng iginagalang at pinapahalagahan ng publiko. Ikapito, Ruby Rodriguez. Kilala sa saya at natural na galing sa variety shows tulad ng Eat Bulaga. Bahagi siya ng maraming nakakatawang segments. Nang kailangan ang special na pag-aalaga ng anak, lumipat sila sa Amerika at nagtrabaho sa iba't ibang propesyon. Ayon sa kanyang updates, nagtrabaho siya sa isang opisina ng Philippine Consulate at inuuna ang kalusugan at edukasyon ng anak.
Pagpapakita ng responsibilidad na mas malakas kaysa showbiz. Ikawalo, Nancy Castiglione. Dating versatile na artista na tumira sa Canada at kumuha ng bagong sertipikasyon bilang hypnotherapist. Sa bagong landas na tahimik at malamig ang klima, nagpatuloy siya sa pag-aaral at pag-aalaga sa pamilya. Anyang kwento ay paalala na ang pag-usbong sa bagong larangan ay posible kapag may tapang at dedikasyon. Ikasyam, Kitchie Nadal. O P M icon noong early two thousands na nagdala ng maraming himig ng pag-ibig at pag-asa. Pinakinggan sa radyo at konsyerto. Pinili niyang manirahan sa Spain, magpakasal, bumuo ng pamilya, at maging aktibo sa lokal na komunidad at simbahan. Kahit paminsan-minsan siyang bumabalik para sa konsyerto sa Manila, mas pinipili niyang tahimik at makahulugang buhay bilang ina at kabahagi ng komunidad. Ikasampu, Cindy Kurleto. Model turned actress na may fresh appeal. Ngunit nang dumating ang personal at pangkalusugang hamon, ay lumipat ang pamilya sa Peru at kalaunan sa Europa. Sa ngayon, mas nakikita siya sa mga larawan ng pamilya at pag-aalaga ng mga anak. Handa siyang muling magbukas kung darating ang tamang panahon. Ang kwento ni Cindy ay paalala kung paano inuuna ng mga Pilipino ang pamilya at kung paano kahit ang pinakamaliwanag na bituin ay maaaring magdilim para sa mas importanteng dahilan. Muli, kapag napapanood natin ang mga kwentong ito, huwag sanang tingnan bilang pagkawala lamang. Bagkus, ito ay paggalang sa desisyon ng ating mga artista na hanapin ang kapanatagan, pamilya, at bagong layunin.
Sa bawat pag-alis, may naiwan silang musika, eksena, at alaala na patuloy nating pinapahalagahan bilang mga Pilipino. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang muling balikan ang ating mga paboritong alaala at ipagmalaki ang mga bagong yugto ng ating mga bituin. Hanggang sa muli, mga kababayan, manatiling proud at mapagmahal sa sariling atin.